Yun, connected na ang mic natin. Good morning, guys. Ngayon late tayo umalis. Imbis na eight A M, nine thirty. Kasi parang free day naman tayo ngayon. Kasi mag-i-inspect lang ako ng fire extinguishers. And kapag fire extinguishers, madali lang siya inspect. Titignan mo lang yung condition, yung physical appearance, yung tawag dito, yung gauge niya, yung pressure gauge, kung okay pa yung pressure, then tapos na yun. Lalagyan mo lang ng initial, and okay na. Okay, one minute, pwede na siguro yan. Bale, hindi tayo highway driving ngayon. Dito lang to sa Moncton. So, dahil sa Moncton lang siya, walang free na lunch kapag dito lang. Kasi malapit lang eh. Okay, ito yung bahay namin. Alis na tayo mula sa ating bahay. Ito lang tayo sa loob ng Moncton. Kasi sa Avenir lang tayo. Yung Avenir, dyan ako gumraduate nung college. Diyan kami nagmarcha. Ano talaga siya, nirerentahan na event center. Mga concert, ah, laro ng hockey. Doon pala nagpa-practice yung ano, hockey team dito. Tawag sa kanila Wildcats. Kaya hindi ako mag-video doon kasi every time na nagpupunta ako doon, nagpa-practice sila. So malamang bawal videohan yun, no? Baka magalit pa sila sa akin. Sabihin, espiya ako <laughs> ng kabilang team, no? Madali lang na inspection to, kaya lang madami yung fire extinguishers. Normally, hindi kami kumukuha ng mga ganitong contract kasi nga fire alarm kami. Yung fire extinguishers, hindi siya considered as fire alarm. More on sa ano siya, suppression. Hindi ko alam kung bakit kinuha namin tong kontrata na to. Siguro ayaw ng Brunswick Fire kasi dami talaga eh. Ah, isang daan mahigit yung fire extinguisher nila.
Okay, hindi tayo makakasingit. Makakasingit tayo. So, chill drive lang. Dito lang tayo sa ano, loob ng Moncton. Hindi tayo nagmamadali. Pero pipilitin kong makauwi ng lunch sa bahay. Kasi nga, walang free food. Pag walang free food, imbis na bumili ako ng pagkain sa labas, kain na lang ako sa bahay. Dahil pa naman kami ulam doon. Corvette. Lumang Corvette pero maganda pa rin, no? Ganda pa rin. Hindi tayo makakabili niyan. Malabo. Bukas wala akong schedule. Hindi ko alam kung training lang ba sa bahay or padadala ako kung saan. Minsan kasi ganun, wala kang schedule kasi wala pang naiisip yung coordinator. Mahina daw kasi talaga kami kapag October. Pero thankful pa rin kasi pag wala kang schedule, automatic bayad ka eight hours kahit tutulog ka lang sa bahay. Gigising ka ng eight, kiklik mo yung training, then four thirty P M, close mo yung training, bed ka na nun. Yung kasama ko nga na ano, Pakistani, dahil wala laging pinapagawa sa kanya, one week na nasa bahay lang yung bayad yun. As in, sobrang dalang siya bigyan ng task kasi nga dito sa lugar namin, halos wala namang installation job dito. Mag-i-install ka lang naman sa pag may binuong building, halos wala naman binubuo dito eh. Bahay marami. Hindi naman nung kailangan ng fire alarm system. Kailangan lang ng basic na fire alarm.
Yung fire alarm na nakarekta sa one twenty, yung local, para lang i-alert yung ano, owner ng bahay or kung sino may nakatira doon. Pero kapag for business, talagang merong ano, fire alarm system. Mga apartment, ganyan. Yan, ito yung itsura ng Moncton. Dito lahat, dito lahat ng malapit na pamilihan. Walmart, mga fast food. Tsaka dito sa Moncton, may area dito na marami ring homeless kasi parang pinakasentro to eh. Pinakasentro to dito. Doon banda sa main street. Doon sa pupuntahan ko, doon banda yun eh. Kaya lang di natin dadaan na yun sa mga homeless. Kahit saan naman siguro lugar may mga homeless. Depende na lang talaga sa'yo, di ba? Kung tamad ka mag-work. Hmm, saan ako dadaan? Dito na lang ako dadaan sa ano, Vaughan Harvey. Tayo sa Vaughan. Ano ba ngayon? twenty-two? October twenty-two, no? Ganda dito sa Moncton. Lahat ng pamilihan malapit eh. Hindi nalalayo. Kaya hindi na kami nagbalak lumipat. Dito kasi kami nag-start. Kaya dito na rin talaga. Pinilit ko maghanap ng okay na work para hindi na umalis dito. Bagong adjustment na naman kasi kapag bagong lugar eh.
Sa pagdadrive ko dito sa New Brunswick, parang napansin ko ang, pin ang may pinakamaraming homeless dito, ano, Saint John. Tuwing nagpupunta ako doon, ang dami. Pero marami rin naman dito. Meron talaga silang mga area dito. No, kapag dumaan ka doon, makikita nyo sila. Pero karamihan ng lugar dito, wala naman. Maganda dito. Kaya pa lang, siguro after nitong ano, nitong video, magpapakita ako ng dalawang na-inspect ko na good tsaka hindi good. Sa akin na lagi binibigay ito kasi nga, boring, ayaw na ng mga senior tech gawin to. Eh, boring nga talaga. Gahanap ka ng mga fire extinguisher. Isang daan lang naman yung hahanapin mo doon. Malaki kasi yung lugar. Event center siya eh. So natural lang na madami silang fire extinguisher. Yan, malapit na tayo. Dito na tayo halos. Ayun lang. Hindi ko naabutan yung left turn. Magdidilaw na siguro to. Sabi ni. Pero naabutan ko pa. Pwede pa yan. Pwede pa yan. Kaysa maghintay pa ako ng isa pang cycle. Pwede pa yan. Ito na, ayan yung Avenir. Yan, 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 yan. Yan, madadaan natin. Yan, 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 yan. Yan, may brown na yan, yan. Yan, may nakalagay center. Brown and gray ba yan or silver? Yan. Yan, may nakalagay. Roar Store. Tindahan ng mga Wildcats merchandise. Mga paborito nyong hockey player. Nandiyan yung mga jerseys nila. Malaking lugar siya kaya ang daming fire extinguishers. Kaya yung mga senior tech, Parang simula nung tinuruan ako dyan, never na nila. Never na bumalik sa kanila yung cycle eh. Parang ako na lagi. Hindi man ako magrereklamo, okay lang sa akin kasi nga free day to eh. Napakadali lang gawin. Boring lang talaga siya. Pero kung ako tatanungin, okay lang kasi lapit lang sa bahay oh. Pag natapos ko, uwi agad ako. Gusto kasi ng mga kasama ko, aksyonan eh. Yun lang. Parang yung parking ng contractor, medyo, eh, dito na lang ako. Dito lang tayo. Ganun, pinapunta ako dito na parang ang dami namang ano, tao sa loob. Tama lang ba yan na nandito ako? Ah. Sa dami ng nakaparking na yan, tingin ko andito yung mga player na naman. Ah, parking natin na maayos. Pwede na yan. So yan, yung nakikita nyo na building na yan, yan yung Avenir Center. Diyan ko i-inspect yung lahat ng fire extinguishers nila. Pwera lang sa isa. Yung kaninang store doon, yung Roar store. Palagi nakalock yun and hindi tayo bibigyan ng susi doon kahit na contractor tayo kasi nga nandun lahat ng merchandise and possible may pera sa loob, yung kaha, di ba? O kung may mawala, tayo pa yung magiging liable doon. Kaya mas pinipili namin na hindi na i-insist na i-inspect yung iisang fire extinguisher doon. I-inspect natin yung ma-access lang natin ng mga walang kaperahan at walang mga merchandise. So, babalik ako mamaya guys. Uh, pakita ko rin sa inyo kung ano yung good at bad sa mga ini-inspect kong fire extinguishers. Papakita ko kahit tag-isa lang. Mamaya na ulit.
So ayan, dumating tayo dito ng ten A M, eleven forty-five, tapos na tayo sa inspection. Then uwi na, ganun lang kabilis. Sisend ko lang yung report sa kanila. Then the rest of the day, free time, no? Bayad tayo ng eight hours kaya matapos natin ng maaga or kung late naman, overtime. So ganun yung ganun yung sistema dito sa company namin. So ayan yung Avenir. Alis na tayo. Yun lang, no? Yung ipapakita kong ano, yung ipapakita kong short video, yan yung pass tsaka fill na fire extinguishers. Yun lang. Salamat.
So ito yung sample ng failed. Appearance wise, okay siya. Pero tignan nyo yung gauge. Yung dilaw na needle. Bagsak yung pressure. Ibig sabihin ginamit na to. So yun, hindi mo siya pipirmahan sa likod. Ayan, buburahin mo na. Kasi bagsak na to. Kailangan na itong palitan or ayan, refill. Ayan. Needs refill. Refill or replacement na. So yan, bagsak na siya.
Ito naman yung example ng good. Ito yung tag niya. Makikita nyo yung gauge. Yung needle na dilaw nasa green. Ibig sabihin niya, okay. Ngayon, check mo na lang dyan yung appearance. Appearance wise, napakakinis pa niya. So, sas, lalagyan mo lang ng initial tong likod. Okay na. Ganun lang kadali tong fire extinguisher inspection ng monthly. Yung annual, medyo matrabaho kasi papalitan mo pa yung mga tag, yung mga ganitong tag. So overall, madali lang siya. So yun lang, pinakita ko lang yung good at bad. Ito yung good.